Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now 10,418 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. Ang pag-usapan po natin today ay patungkol po, no, sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Alam naman po natin na na-impeach na si Vice President Sara Duterte at ito ay finorward dyan sa Senado. Ngunit, tignan niyo po ngunit dyan po sa Senado ay nag-adjourn po sila without tackling this particular impeachment case coming from the House of Representatives. Mga unghang na mga ano, basta anyway. Anyhow, nakakagalit din po eh kasi para bang tila bagang walang naitulong si Vice President Sara Duterte sa mga ulupong, sa mga congressmen and women. Nakakagalit po, pasensya na po ha. At itong buti na lang itong mga senator ay nag-adjourn na without tackling it. Eh, sana naman hanggang June yan, no? Tapos eh hindi yata pwedeng carry over, hindi po natin alam kung magka-carry over po yan sa June na, no? Eh sinasabi pa nila may 1-year ban, kumbaga. Ibig sabihin, na-file na siya, so mayroon na siyang 1-year ban. Ha? Tapos pagkatapos nun, so mag-file yan sa January na ulit. Okay? January na ulit. Ay maganda dyan, kung sa January 2026 na, okay? Ayun ang maganda, pwede na naman talagang i-impeach, no? Pero hindi po natin alam kung yun pa rin po yung mga kaso na nakahantungan ni Vice President Sara Duterte, no? Nakakagigil, di po ba? Now, ito talaga, no? Eh, itong mga itong feud na ito, no? Itong mga hidwaan na ito, pampolitika, eh parang hindi nakikinig, no? Hindi po nakikinig yung mga hindi po nakikinig itong mga ano, mga congressmen and women natin, no? Eh talagang yari kayo, no? Eh, ito basta ay nako, kakagigil po. Anyhow, itong ano House of Representatives ay talagang 200 plus, no? Sa pangunguna ng anak ni Pangulong Bongbong Marcos na Sandro Marcos diyan sa Ilocos Norte, no? Eh talagang hindi ko maintindihan eh bakit po ganyan? Hindi ba nakatulong ang Vice President Sara Duterte sa iyong ama upang maging pangulo ng Pilipinas? Iyan po sanang isipin natin eh. No? Bakit po ba nagkaganito? Dahil nga po sa mga sakim na sakim, no, sa kapangyarihan na gusto maging pangulo ng Pilipinas, ay hindi na lang po natin babanggitin kung sino-sino po yung mga yon. Ay talagang Sinasabi pa, misusing daw public funds, ay talagang nag-threat pa daw siya kay Pangulong Bongbong Marcos. Eh, pero, di ba, eh, bakit hindi naman inintindi ang pagsasabi ni Vice President Sara Duterte na may threat sa kanya? Di po ba? Di ba dapat ina-actionan din yan dahil nanalo po ito eh. No? Siya po ang dahilan bakit nanalo si Pangulong Bongbong Marcos at naging kandidato. Yun po eh. Nako, nakakagigil po, no? Talagang ito, nag-deny naman po siya sa mga ano na yun, di ba? O ito, a total of 215 out of 306 members of the House of Representatives voted for impeachment, no? Oh, so the bill will now be heard by 24 member Senate, pero sabi nga, nag-convene na, ay hindi nag-convene eh, nag-ano na po sila, nag-adjourn na po sila. So ibig po sabihin ay sa June na po, no? Oh, talagang dalawa lang naman po, at dalawa pa lang naman ang na-impeach, no? One is si Pangulong Joseph Estrada. Sa tingin natin, ha, si Jinggoy at si JV Ejercito ay boboto against that, no? Eh, tinulungan, Diyos ko, tinulungan naman kayo ni Inday Sara Duterte, mga ano, Estrada Brothers, di ba? O, at saka, ako, tutol na tutol ako dyan sa pagpapatalsik kay Pangulong Erap eh. O, tapos yung kay Justice Corona din, di ba? Both the Estrada and Corona impeachment trials were highly politicized and divisive affairs and dragged on for months. Yan. What's behind the Marcos and Duterte feud? Power. Power po ng ibang tao. Ha? Yan po katotohanan doon, yung power po ba? Oh, sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.